Magandang araw po mga Kapinoy, kamusta po kayo? Ngayon po ay araw ng Lunes, ano? Ano ba ngayon? O, August eighteen. So, papasok tayo ng trabaho. Pasensya na at medyo napatagal lang, matagal tayong hindi nakapag-vlog. Uh, marami pong inasikaso, busy, marami iniisip. At any rate, so, yeah, kaya pansin nyo naman, medyo kulimlim ngayon, ano? Kaya may darating daw pong uh, bagyo dito sa East Coast, Northeast. So, we're just uh, preparing for that. Eh, pero hindi naman, alam nyo, ang bagyo dito, hindi naman ganun kasing lalakas ng bagyo diyan sa Pilipinas, ano? At maraming ulan. Dito ay maulan lang at uh, hindi na masyadong malakas ang hangin. Pero minsan ho, talagang malakas, ano? Lalo na doon sa, sa Midwest. Uh, ayun, malakas ang hangin doon, ano? At any rate, so kahit hindi tayo nakakapag-vlog, na ba, na, nakikita ko naman po kung ano nangyayari sa Pilipinas. Balita ko po ay napakadami ngayon. Ang nagpa-flood po sa social media ay ang tinatawag nating uh, yung mga flood control projects. Ano? Mukhang uh, pinapatulan na talaga ni Bongbong Marcos itong mga issue ng flood control, ano, flood control projects. Kasi siguro napap uh, napapansin niya itong uh, clamor ng mga tao na although sanay na sa baha, ano, sa Metro Manila, abay nakikita niya na talagang nagbabaha, ano. Pero <laughs> ang tanong, bakit ngayon lang niya naisip yan, ano? At ngayon lang niya naisip, at ngayon lang niya nakita, ano, saan bang kuweba nakatira ito si Bongbong Marcos? <laughs> At uh, parang ngayon lang niya naiisip yung uh, flood control projects anomaly. Eh, nasa Pilipinas na po ako, ganyan na yan eh. Ano? That was what? twenty years ago, more than twenty years ago, ganyan na yan. Nakikita na natin yung anomalya ng mga flood control na yan, flood control projects ng D P W H. Ano, na maghuhukay ng konti sa sa Espanya, babaha pa rin. <laughs> Ay, ay, ay. Okay, so, at kahit po sa mga probinsya, di ba, yung mga ganyang dike-dike na sinasabi, ano, uh, lumalabas eh, may budget na ilang milyon, tapos kukutungan naman ng mga sino-sinong nakakapagbigay ng mga projects-projects na yan, ano, D P W H, yung mga engineer-engineer ko, no, di ba, ang congressman, right, ano, hindi ko naman po nilalahat, ano, pero gayan po yung dati na yan, eh, kung hindi ka bibigyan ng, ano, ng, uh, hindi mo bibigyan ng S O P, during that time, parang twenty percent or thirty percent, ano, correct? Uh, talaga pong ano, ha, uh, garapalan na rin noon pa, noon pa, kaya nga nauso yung maraming contractor, eh, mga, mga mga small time na contractor kukuha ng kontrata sa, sa ano sa city or kung saan man, and then manghihiram lang ng mga equipment, ano, sa mga malalaking kontra-, kontratista. Ganyan lang po 'yan, ano? Tapos siyempre ba, babayad ka na dun sa, sa lisensya mo na hiniram mo sa kontratista, babayad ka sa mga tao, babayad sa mga sa mga humihingi ng S O P na yan, ano? Mga opisyal na nagbibigay ng mga kontrata, ano pang matitira sa kanila, right? Swerte na kung may matirang mga forty percent. Ay siyempre, babayad pa po yung mga materyales na yan. Ano, bibili pa sila ng materyales. So, the point is this, ano? Bakit ngayon lang napapansin ng napansin ng gobyerno yung flood control projects na yan? Ganung, yan na ang naging kalakaran. Correct? Hindi ko sinasabing mali ang ginagawa ngayon. Ang tanong eh, bakit ngayon lang? Di ba? Sabi nga eh, sa kanta eh, bakit ngayon ka lang dumating? <laughs> Pero hindi, bakit ngayon ka lang napansin? O bakit mo lang, bakit ngayon mo lang pinansin? <laughs> At any rate, so, uh, kung tutuusin po, ano, sa sinabi ni Pangulo Bongbong Marcos, ay sabi ay ano sabi? Uh, mahiya naman kayo. Diba? Mahiya naman daw kayo. Nako, mali itong pinasukan ko. Ay, at any rate, ang sabi, mahiya naman kayo. Yun ang sabi, ha? Eh, sana nga, may mahiya, ano? Kung talagang tutusin po, napakarami po masasagasaan diyan. Sino-sino masasagasaan diyan? Aba, marami. Kontratista, D P W H, ang mga engineer na yan. Ano? At yan po ay bilyong-bilyong piso ang pinag-uusapan natin dito. No? Okay. So, ang tanong ba talaga dyan, ay yan ba tutotohanin? Yan ba ay talagang itutuloy nila? No? Nagpangalan na ang ang uh, gobyernong Marcos, pinangalanan yung ano ba yun, top fifteen contractors. Ano? Na mga sinasabing nagbag ng mga napakalaking porsyento ng flood control projects. Ano? At tinitingnan na ngayon, ano? Pero lalabin yan ba ay talagang ilan? Labinlima lang, napakarami po niyan, ano? Napakarami niyan. At hindi lang yan ang mga yan ang dapat busisiin. Dapat busisiin din kung sino ang mga nakinabang din sa mga flood control projects na yan. Lalo na ang mga politiko. Ang mga politiko na nag-i-insert. Mga insertion na tinatawag, ano? Insertion sa mga budgets para mabigyan ng project ang o mabigyan ng pondo ang ilang proyekto sa kanilang mga lalawigan, mabigyan po ng proyekto ang mga kontraktor na gusto nilang pagbigyan, lalo na yung mga kontraktor na nagbibigay ng election funds o pondo para sa kanilang mga eleksyon ng mga politiko. Di ba? Yan, yan ang ating tingnan. Alam po naman natin na bawal. Bawal ang, ang magbigay, mag-donate at tumanggap ng mga election, ng mga donors or election donors para sa election funds. Ang mga tao na merong kontrata sa gobyerno. Di ba? Merong kontrata at mga papasok ng kontrata sa gobyerno. So, ibig sabihin po, yung mga, mga negosyante, mga kontratista na merong, merong project sa gobyerno during the time of election and even after the election ay nagbigay sila o meron silang uh, previous election ay nagbigay sila ng mga donors sa mga politiko. Hmm. Nagbigay sila ng pondo sa politiko. Ah, bawal po yan. Ano? Diba? Eh, may balita tayo na itong isang senador, ano, na talaga namang inamin niya. Sabihin na natin ang pangalan, si Chiz Escudero, ano? Diba? Tumanggap ng thirty million pesos as election funds sa isang kontratista na may kontrata sa gobyerno. Di ba? Ano na, ano na, Chiz? Naglalabasan na. Bawal po yun, ha? Bawal yan. So ngayon, iniimbestigahan na siya ng, ng COMELEC ba? Kung ano man, di ba? So tingnan natin kung anong kahihinatnan niyan <laughs> yung mga investigasyon na yan. Ha? Mukhang uh, ito pa. Itong si Bong Go, di ba? Yung kanyang mga kamag-anak, yung kanyang mga, kahit po yung kanyang korporasyon, ah, may meron atang pangat nakaano sa kanyang Kanyang pangalan, ano? C L T G, parang ganon, ano? Construction, yan po. Napakarami din daw pong uh, projects. Bawal po yan, ha? Bawal yan. Bawal yan mag-project na yan sa mga ganyang, uh, lalo na't ikaw ay kon- kontratista. Sinasabi niya, nag-dive, nag-divert na daw po siya. Eh, malaman natin, ano? Nag-divest na dyan ng iba. Sa, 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 mga kamp- sa mga company na yan. So, malalaman natin, ano? Yung kanyang kamag-anak, yung kanyang ama. Bawal po yan, ha? Pero bakit hindi iniimbestigahan? Nag, alam ko, nag-file na ng kaso diyan si uh, Trillanes sa Ombudsman. Eh, hanggang ngayon po, hindi pa nangya, wala pang nangyayari. So, habang nandiyan sa, sa posisyon niya mga yan, ay talagang uh, mamamayagpag pa yan. Ano? Okay? So, tingnan natin kung anong mangyayari dyan. Ha? Kung tututuhanin ba o itutuloy ba, talaga bang talagang kahit pa malapit sa gobyerno, malapit sa kay Marcos, ang mga tatamaan na itutuloy daw niya, sabi niya sa SONA. Tingnan natin. Ano? Tingnan natin kung sino yung matinding lalaki. Ano? Tunay na lalaki diyan. <laughs> Ang mga tunay na nagla- mga lalaki ay ang mga nag, hindi umaatras sa sinasabi. Ano? Tingnan natin ang yabang. Okay, bye-bye!